Ay, good morning mga kaGiGiL. Ayan. Ah, magpapakulo po tayo ng liempo, tas may konting buto dyan, ano, at ipiprito natin. Ah, yan ang request ng aking sister na mabait. Okay, start na tayo. Ayan mga kaGiGiL, no? Napakulo na natin for forty-five minutes, nalambot na siya. Tapos in-slice ko, ayan, ng medyo maninipis at ipiprito na natin. Init na yung mantika, no? Pero habang di pa mainit, maglalagay na ako. <laughs> Lalagay ko na ibang baboy kasi para hindi tayo matilansika. Nakakatakot. Ayan. Ayan na, start na siya. Takpan muna. Takpan muna natin, ano? Bago nyo baliktarin, turn off nyo muna yung kalan, ano, para hindi siya tumitilansik. Tapos checkin natin niya kung okay na yung side niya. Oh, so, yan. Pwede na yan, ano. Kasi malambot naman siya at napakuluan na natin. Ayan. Tapos ngayon, turn ulit natin yung apoy. Kasi binaligtad lang natin siya. Ayan, luto na po, oh. Uy, Diyos ko, lutong-lutong niya, masarap. Pwedeng Mang Tomas, pwede ring toyo na may suka, pwedeng kamatis. Ayan, kain tayo mga kaGiGiL.